Hi guys! Good morning! Opa!
Opa, good morning din po sa inyo, mga viewers, mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa mga pagsusubscribe sa amin, pagsishare sa amin, at pagla-likes. Ang topic po natin ngayong umaga ay tungkol po sa malunggay. Bumalik tayo sa malunggay. Pero ito, totoong totoo din po ito. Di ba, yung una namin vlog, yung mawawala yung katarak, at saka tataas ang hemoglobin ninyo, di ba?
First vlog po namin yun.
No, first vlog namin yon. Pangalawa po ngayon, ito po ang naramdaman ko kasi araw-araw na umiinom ako nito eh. Yung nilalaga ko. Makikita po ninyo doon sa kung paano ang paglaga. Hindi po na namin ipapakita dito po kung paano ilalaga. Ito po siya oh, yung sabaw ng malunggay. Ito po yung malunggay. Tignan natin sa kwan, sa vlog namin na unang-una.
Ito po yung una naming vlog.
Kung paano gagawin ito pag nilaga.
Ayan po.
Yan.
Ano po?
Ang title, anong title nun, anak?
Ito ay malaking tulong para sa atin. Sana maniwala kayo. God bless you all.
Oh, yun. Hindi pa masyadong kaya first time namin, hindi pa namin alam masyado kung anong ilalagay namin na title.
Title.
Pero yan, iyon po ay nakakaalis ng katarat at saka hemoglobin. Pangalawa po, dati po kasi may sinus ako nung bata ako. Pinabombahan na nga ako itong ilong ko sa doktor eh. Kasi hindi ako makahinga. Tuwing natutulog ako, nilalagyan ng unan yung sa likod ko. Pag natulog, kailangan mataas ako para makahinga ako kasi nagbabara yung ilong ko, hindi ako makahinga. Kaya nilalagyan ng unan yung likod ko para tumaas siya.
Unan.
Pero totoo, sa kakainom ko lagi nawala po yung sinus ko po. Yan, oh. Bagong paninyo yan, bagong kaalaman tungkol sa malunggay. Malunggay, pampaalis din po ng sinus. O, sana maniwala kayo.
Hindi lang po katarat.
O, hindi lang katarat. At saka maraming, maraming benepisyo tayo makukuha dyan sa malunggay. Kasi ito, ang tawag nila dito is miracle tree. Paano po ang gagawin? Di ba nakita na ninyo? Ito na po yung sabaw niya. Kung hindi po, oh,
Ilalaga. Kung hindi ilalaga,
kung ayaw ninyong nilaga, gaganunin siya. Ilalagay ninyo dyan.
sa dikdikan,
O, ito mahugas na. Kailangan ito, malunggay, hugasan ninyong mabuti kasi oo, kasi galing lang dyan sa labas.
malinis mabuti.
Di ba? Sabi ko doon doon.
Sa puno.
O sa puno. At saka kwan, yung alikabok. Pag tag-ulan, okay siya. Kasi lagi nauulanan, kasi tag-ulan na. Pero kung yung summer, kailangan hugasan natin mabuti. Nandiyan din po sa una namin vlog na hinugasan mabuti. Ito hinugasan ko na po kahit ganun na umuulan siya. O, ganyan.
Tapos, gano'n ninyo ng marami, lagay ninyo dyan. Tapos, dikdikan. Ayan, dikdikin ninyo. Ayan o, dikdikin. Dikdikin. Tapos, yung sabaw niya, pigain ninyo yung sabaw. Pero sa akin, hindi ko kaya yung ano pa yun, dinidikdik kasi yung lasa.
Dinidikdik. Mapait sobra.
At saka yung amoy, hindi ko type. Mas maganda pa po yung nilaga. Medyo okay ko siya kasi halos araw-araw niluluto ko ng ulam eh.
Okay.
Oo. Kaya ang malunggay ay maganda sa katawan. At saka nakakaalis siya ng katarak, yung sinus.
Sinus.
Totoo po yung isa din, yung sinus na yan.
Magpapaliwanag ng mata.
Nagpapaliwanag ng mata, yung mga katarak natin, mawawala, nakakabata, at saka nakakawala din ng stress, at saka sarap ng tulog.
Mawawala.
O, yan mga kaibigan, mga viewers namin, ang malunggay ay nakakawala ng sinus din po. Ayan. Alam na niyo kung anong gagawin niyo. Dikdikin. Ayan, dikdikin po siya. Ayan, o, dikdikin. Ayan. Tapos, dito, ilagay natin dito. Dapat. O, ito na po yung dinikdik. O, ayan. Dinikdik natin. Malinis po yung kamay ko. Naghugas po ako, ha. Ayan. Ito na po yun. O, ayan. Ayan po yung sabaw niya. Ayan po, o. Malinis po yung kamay ko po, ha. Baka sabihin niyo kwan. Ayan. Ayan po yung sabaw niya. Ayan. Pag dinikdik po yan, ganyan. Pero wag naman yung ganyan na karami, ah. Pag dinikdik mo, kahit kunti lang. Ayan, oh. Ayan. Maganda po yan sa isa pa. Maganda po yan sa bata. Yung mga nagpapatubo ng ngipin. Kasi yung nagpapatubo ng ngipin, tinatrangkaso eh. Oh, ito. Sa mga bata, i-drop lang po. Ayan. Pwede yan. Kung gusto niyo ng ganito, pero sa akin ganito po, sabaw ng malunggay, nilalaga ko po. Halos araw-araw po yan. Oh, mga guys, sana nagustuhan ninyo muli po ang pag-update namin sa malunggay, kung ano po yung naibigay na muli sa akin po na gamot. Totoo po yan. Sinus na wala niya sa akin. Magandang gamot yan. Halos araw-araw po umiinom ako niyan. Kaya lang, tiyaga-tiyaga lang po yan. Hindi yung umiinom, yung uinom kayo kung kailan nyo gusto. Hindi naman. Araw-arawin po. Wala naman masama po dyan eh. Na pag-inom ng malunggay o mag-ulam ng malunggay, hindi masama kung araw. Ako nga araw-araw, kumisa pa nga, inuulam ko, iniinom ko. O, yan. Hello. Siguro nakapagbigay naman kami ng magandang payo sa inyo.
Bye!
Bye! Salamat sa inyong mga viewers namin, mga nagsusubscribe sa amin, at nagla-like at nagsishare. Maraming maraming salamat. Naka 1,000 po kami. Thank you, thank you, thank you, thank you. Boss! Tingnan mo naman yung kwan namin, boss, para makabili kami ng bago naming cellphone para may magamit kami.
Bye!
Bye. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Opa!
Opa!
God bless you all and stay safe. <clears throat> And please subscribe to my channel and like this video. Bye!